Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na pilitan ang isang tao na sumali sa gawain na hindi naman kailangan o gustong salihan ng tao. Pero bago po natin sagutin yan, ang babala po nito, hindi po ito patama sa ibang mga social media user. Hindi rin nais ng lumikha ng video na ito na saktan ang damdamin ng iba. Profesional po ang pagkakagawa ng video na ito. Ngayon, sagutin na po natin. Alam mo ba, ang mga tao na gumagamit sa internet ay hindi sunod-sunuran, aso o robot. Tao po sila. Sa ayaw at sa gusto ng isang tao, dapat respetuhin mo, igalang mo ang hiling ng tao. Tama po na respetuhin ang pansariling espasyo at oras ng isang tao. Hindi lahat puro internet lang. At hindi rin po dapat pilitin o kulitin ang isang tao na salihan ang isang bagay na ayaw niyang salihan. Lalo na kung mapapahamak lang ang taong yon at pwede rin ma-stalk ang iyong personal na buhay. Madadamay ang iyong personal na buhay. Hindi rin po etikal ang namimilit. Kaya hanggat maaari, isipin mo ang damdamin ng iba. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?